Ayun, good day mga amigo. So, dito tayo sa unit na kung saan ay naghahanap ng sasalo yung may-ari. Ito ay located at Block 24. So, ito yon sa inner, sa gitna siya. So, ito yung itsura ng bahay. So, meron na tong ilaw, ano. At kanyang tubig ay ongoing na. So, hintay na lang. Ano na lang, follow up na lang siguro. Ayan, at sa bandang gitna siya. Pagaling sa main gate ay sa bandang gitna, kanan. At ito siya, buo na siya. At turnover na yan, no. So, ang kanyang may-ari niyan ay naghahanap ng sasalo. So, that 15 years at ang monthly nito ay 3,300, mga ganon. At 15 years to pay. Naghanap ng sasalo, no. At kung interesado kayo ay mag-comment lamang kayo. Located at Block 24 Valle Alegre. So ito yon. So makikita natin, no, ayos na ayos na yung unit. At yan ay turnover na sa may-ari. Nagpalit ng plano ang may-ari, change plan. So ayan, naghahanap ng sasalo. Comment lang po sa mga interesado para masagot po natin at maibigay po natin sa mismong may-ari.